Noong unang panahon, sa mataas na langit, nakatira ang dalawang magkaibigan na si Araw at Buwan. Sila ay laging magkasama at nagmamahalan. Tuwing araw, ang araw ay nagbibigay liwanag at init sa buong mundo, habang ang buwan naman ay nagbibigay ng mapayapang liwanag sa gabi. Ang bawat isa sa kanila ay may mahalagang papel na ginagampanan sa kalikasan, kaya't magkasama nilang pinapaligaya ang lahat ng nilalang sa lupa. Si Araw ay likas na maliwanag at mainit. Dahil dito, siya ang pinakapaborito ng lahat ng mga nilalang sa araw. Ang mga hayop ay masaya sa kanyang liwanag at init. Ang mga tao naman ay nagsasaya dahil sa liwanag na hatid ni Araw at ang kanyang init ay nagdudulot ng kasiyahan. Ang mga halaman naman ay masigla at tumutubo ng malusog dahil sa kanyang liwanag. Samantalang si Buwan na mas malamlam ang liwanag ay tahimik at nag-iisa. Ang kanyang liwanag ay hindi kasing lakas ni Araw, kaya't hindi siya gaanong napapansin. Ang mga nilalang sa lupa ay natutulog kapag siya'y nagliliwanag, kaya't si Buwan ay madalas mag-isa, nagsisilbing gabay sa madilim na gabi. Minsan, nakakaramdam siya ng kalungkutan dahil sa kaunting atensyon na natatanggap niya kumpara kay Araw. Isang araw, nagkaroon ng alitan sa pagitan ng Araw at Buwan. Si Buwan, dahil sa pagkakaroon ng mga nararamdamang kalungkutan, ay nag-akusa kay Araw. Bakit ikaw lamang ang laging nasa mata ng lahat? Bakit ikaw lamang ang pinapansin ng mga tao at hayop? Ako'y nagsisilbing gabay sa gabi, ngunit hindi ako kasing sikat ng iyo, tanong ni Buwan na puno ng hinanakit.
Sumagot si Araw na may pagmamalaki. "Hindi ko kasalanan na mas maliwanag ako kaysa sa iyo. Ako ang pinagmumulan ng buhay. Ako ang nagbibigay liwanag sa buong araw at init sa buong mundo. Kung wala ako, wala ring buhay." Nagalit si Buwan sa sagot ni Araw at nagdesisyon na humiwalay na lang siya. "Kung hindi mo ko pinapansin, hindi na kita babanggitin pa. Magsisilbi na lang ako sa gabi at hindi ko na hihilingin na ako'y makita." Sinabi niya ito at iniwan si Araw. Pagkatapos ng kanilang alitan, nagpatuloy ang buhay sa mundo. Ngunit may naramdaman ng kalungkutan at dilim. Hindi na magkasama si Araw at Buwan. Kaya't ang kalangitan ay tila nawalan kagalakan. Ang araw ay tila hindi kumpleto nang wala ang liwanag ni Buwan sa gabi. At ang gabi naman ay tila malungkot nang wala ang liwanag ni Araw sa araw. Habang lumipas ang mga araw, si Araw at Buwan ay nagkaroon ng malalim na pagninilay. Si Araw ay natutunan na bagamat siya'y maliwanag, may mga pagkakataon na ang liwanag ni Buwan ay mas mahalaga. Tulad ng oras ng pagpapahinga at ang mga gabing tahimik na nagbibigay ng kalmado sa lahat. Si Buwan naman ay napagtanto na bagamat siya'y hindi kasing liwanag ni Araw, siya ay may espesyal na layunin sa mga gabi ng katahimikan. Ang kanyang liwanag ay nagbibigay pag-asa sa mga oras ng dilim.
Isang gabi, nang ang mga ulap ay nagtakip sa buong langit, pareho nilang nakita na ang mundo ay tila nawalan ng balanse. Walang liwanag ni araw sa araw at wala ring gabay si buwan sa gabi. Lahat ng nilalang sa mundo ay nakaramdam ng kalungkutan at ang kalikasan ay nawalan ng sigla. Dahil dito, nagdesisyon si Araw at Buwan na magkaisa muli. Kami ay parehong may layunin, sabi ni Araw. Magkaibang liwanag man kami, parehong mahalaga sa mga nilalang sa mundo. Si Buwan ay sumang-ayon. Oo, Araw, hindi ko kailangan na maging tulad mo. Ang liwanag ko ay sapat na upang magbigay ng gabay sa mga nilalang sa gabi. At mula sa araw na iyon, nagkaisa muli si Araw at Buwan. Nagtulungan sila upang magbigay liwanag sa magkaibang oras ng araw. Si Araw ay magliliwanag sa araw at si Buwan naman ay magbibigay liwanag sa gabi. Dahil dito, ang kalikasan ay muling naging buo. Ang mga nilalang sa lupa ay muling nagsaya at natutunan nilang tanggapin ang bawat isa na bagamat magkaiba ay may kanya-kanyang papel na ginagampanan. At sa hanggang ngayon, ang araw at buwan ay nagsisilbing magkaisa sa kanilang mga pag-ikot sa langit. Ang araw ay patuloy na nagbibigay ng init at liwanag sa araw, habang ang buwan ay nagbibigay gabay at katahimikan sa gabi. Nagsisilbing paalaala sa atin na kahit magkaiba tayo, may kanya-kanyang halaga tayo sa mundo.